Ayos! Ayos, ayos.
Isang magandang araw muli mga kaibigan, mga lods. Andito tayo ngayon sa may Barangay Sabang, sa may Baler, Aurora. Bale, ito nakikita nyo po yung dagat, medyo kalmado, medyo di gaano kalaki yung alon niya kahit na may bagyo. Eto mga lods, kami lang yung nandito, talagang walang ibang <laughs> naliligo, kami lang naggrupo, kami lang magkakaibigan. Bali, nandito kami ng September one. Eto mga lods, nakikita nyo, makulimlim yung panahon kasi nga po may bagyong Hanna, pero kami talagang nag-i-enjoy kasi talagang sobrang ngayon lang kami nakapagdagat. <laughs> Ito po mga kaibigan, kapag wala po ritong tropical depression, wala pong bagyo, talagang marami pong tao rito, marami nagsasurf dito, marami mga naglalaro rito, marami ritong, mayroon po ritong volleyball. Ito po yung beachfront, talaga naman pong walang katao-tao, kami-kami lang. Pero talagang ini-enjoy namin yung pagkakataon na ganito na kami lang talaga kasi minsan lang mangyari to na makapagdagat. Kaya ayan, ini-enjoy namin yung bawat sandali na nandito kami ngayon sa Baler. Kahit na medyo masama po yung panahon, talagang sobrang nag-i-enjoy. Pero mga kaibigan, talagang susubukan natin, di tayo papayag na di masubukan yung pagsasurf. Nandito na rin po tayo, yan naman po ang sikat dito sa Baler, yung pagsasurfing. Kaya talagang susubukan po natin yon. Pero pasensya na po kayo, di po tayo masyadong marunong. Talagang di marunong, first time natin gagawin to. <laughs> Pero talagang di ako papayag na di ko magawa yun na nandito po tayo ngayon sa Baler Aurora. Eto po mga kaibigan, mga lods, uh, pahapon na kaya medyo pa high tide na. Medyo palaki na rin po yung mga alon, saktong-sakto dahil magpa-practice po tayo mag-surf. Eto mga lods, talagang sobrang sarap, sobrang saya ng pakiramdam na makapagdagat. Talagang masarap sa pakiramdam na paminsan-minsan eh makapunta kayo sa ganitong lugar. Talaga namang nakakawala ng stress, nakaka-relax. Halina mga kaibigan, samahan niyo po ako na mag-practice po ng surfing. Subukan po natin kung kakayanin. Let's go!
Ayos! Ayos, ayos.